Mayroon na naman tayong ayusin keyboard, mga lods. Nung nakaraan, ayaw mapindot yung mga keypad. So itong keyboard na to kakaiba naman. Pag may pinindot ka na isa, maraming lalabas. So katulad na lang nito, pag pinindot ko tong letter T, isang pindot, ayan, tatlo yung lumabas. Tapos yung Y, ayan. So ang daming lumalabas. So kakaiba naman to. So huwag nyo munang itapon kung sakaling ganito yung keyboard nyo. So try nyo muna itong gagawin ko para makatipid kayo. Okay? So buksan natin. So hugutin ko muna. Yan. Dito muna yung camera. Wala tayong cameraman, mga lods. So buksan natin itong cover. So A four din to, mga lods. Yan. Ayan siya, A four. So, so apat lang yung screw nito. one, two, three, four. So tatanggalin natin to. Yan. So natanggal na yung screw. Tuklapin natin. Gamit kayo ng malipis, manipis na bagay. Kita nyo ba? Yan. Tuklapin natin pa. Paikot. Yan.
Yan. So nabaklas na. Ayan, so sobrang alikabok. So tabi ko muna to. So ayan, sobrang alikabok. So linisin muna natin. Nako, parang may bakat ng tubig. So ayan mga lods. So malamang nabasa to. Kaya ganun ang nangyari. So baliktad ko muna to. Ayun nga mga lods, nabasa. Kita nyo to, itong bakat na to. Parang may tubig. Ayan. So linisin muna natin. Pag may ganito kayong keyboard, huwag nyo munang itapon. Buksan nyo muna para pag naayos nyo, di makatipid. Diba? So linisin natin. Tapos tuklapin natin. Ayan nga mga lods, basa. Ayan o. Kaya pag pinindot, dami na agad yung letra na lumalabas. Ayan, so punasan lang natin to. Ayun. Ayun sa ilalim. Back to back mga lods. So tanggalin natin to para malinis natin maigi.
Linisin natin. May, may bakat ng mga parang malagkit, soft drinks ata to. Mm-hmm. Nangyari ito pagka may naglalaro tapos uminom ng soft drinks, pinapatong lang dun sa ibabaw kaya na, natutumba. Ito na eh.
Regari po.
May?
Regari, ano mo kayo?
Ano mo ta?
<laughs> Ari mo pa.
Eh.
Napikir kay computer mo.
Oh, manapigrak. Tani, abasa.
Ay!
Abasa. Di, pigirin ko paano makatipid ak.
Ay, oh. Gaya ko ah.
Hmm. Nita. Ingat po tani. Ingat po dyan.
Waman ike ang
Eh. Yan. So malinis na. Ito naman ang linisin natin. Uy, naglag pa. Back to back. Makikita nyo dito hindi siya matuklap kasi nakadikit siya para hindi maghiwalay. So para malinis ko ng maigi, dito muna yung camera. Yan. Linisin natin back to back. Tapos sa ilalim.
Yan. Kabila naman. Tapos dito rin. Dito pa. Ayan mga lods. So ito naman linisin natin. Daming alikabok. Pagpag natin. Ayan. So pwede na yan. Ibalik na natin. Tapos testing natin kung ganun pa rin ba. Ayan. So may mga guide naman to. Itong mga butas. Ayan. So papasok lang yan. Pasok maigi para magsakto yung itong contact niya. Then ibalik natin tong rubber.
So, yung screw, yung dalawa. Targis, ang dami lamok ah. Yan. Huwag, ma huwag masyadong mahigpit mga lods. Baka pag hinigpitan nyo ng maigi, magka-crack tong board. Yung sakto lang na higpit. Ngayon, pwede natin i-testing. So, huwag muna natin ibalik to. Saksak natin. Yan. Ayan, so umilaw na yung keyboard natin. Saan na ba yung letter T? So, itapat muna natin to. So, ilak na lang natin para matesting. Yan. Yan. So, yan. Testing natin. Yung kanina, burahin muna natin to.
Backspace. Ayan. Yung T. Pindutin ko tong T. Pansinin niyo yung uh, text documents. Pindutin ko na. T. At ayan. Ayan. So wala nang lumalabas na ibang letra. Puro T na. Ayan. So nabasa lang mga lods. Tapos yung isa, yung Y. Kanina maraming letra na lumalabas. Ayan. Ngayon puro Y na. Ayan. So ibig sabihin okay na. Nakatipid na naman tayo. So try natin yung ibang letra. Baka may burahin ko to. Ayan. Q. Dito para kita nyo. Q. Ayan. W E R T Y U O P L K J H G. So ayun, gumagana. Gumagana na lahat mga lods. P. Space. Ito kaya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero. So yun, okay na mga lods. Okay na. Caps lock. And big letter. Ayan, so okay na mga lods. So, gano'n na lang gawin nyo kung sakaling ganito mangyari sa keyboard nyo. Okay? So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood.
Yeah.